Nakuha ng Magnolia Hotshots ang panalo, matapos talunin ang visiting team, na Hong Kong Eastern. Yung team na hirap na hirap talunin ng mga kapatid na team, ay dinurog lang ng Magnolia. Sa pagkakapanalo ng Magnolia, laban sa Eastern, lumaki ang pag-asa ng Magnolia, na makapasok sa playoffs. Grabe ang nilaro ng Magnolia, at naging maganda ang ikot ng players. Mapapaisip ka talaga, kung si Coach Chito Victolero ba talaga, ang nagko-coach. Exciting ang games ngayon, nagawang manalo ng Magnolia. At may pag-asa pa sila, kahit manalo ang S M B, dahil may isa pa silang laro. Masaya ngayon ang mga fans, dahil buhay pa ang Magnolia. May chance pa sa eighth spot, matapos durugan ang Hong Kong Eastern Team. Na hindi matalo-talo ng S M B, mapa P B A man, o E A S L. Ganon din ang Ginebra, hindi rin nila nag-api ang Easter. Ngunit ang naghihingalong Magnolia, ay pinadapa ang Hong Kong Easter. Hindi magpapahuli ang Magnolia, sa pinag-aagawan na huling pwesto, para sa playoffs. Lumabas na ang pinakamagandang laro nila, ngayong kumperensya. Sa oras ng panganib, sa sobrang lakas ng kanilang ipinamalas, ay nagmukhang elementary ang kanilang kalaban. Sa laki ng tambak na inabot sa kanila, upang makuha ang solidong panalo. Maagang umarangkada ang Magnolia, para kunin ang panalo, at gibain ang Eastern. Sa score na, one hundred seven seventy-eight. Sa P B A Season Commissioner's Cup, sa Ynares Center Antipolo Linggo ng gabi. Maagang nag-apoy si Ricardo Ratliffe. Nagbuhos ng labing-anim na puntos sa first half, para bigyan ng Hotshots, ng malaking twenty-three puntos na kalamangan. forty-six twenty-three, sa ikalawang quarter na hindi ito bumitaw. Pinilit ng Magnolia ang three-way tie, sa ikawalong pwesto. Ang Eastern, qualified na sa quarters, ay bumagsak sa seven four, para sa joint fifth sa Barangay Ginebra. Makakalaban ng Magnolia ang Meralco sa Biyernes. Habang ang Eastern, ay makikipagtalo sa Road Warriors sa Miyerkules. Para sa kani-kanilang huling assignment sa elimination round. Nanatiling buhay ang Magnolia, matapos isumite ang malamang, na pinakamahusay na pagganap sa medyo matagal na panahon.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.